Tapos meron din castle mga ka-Onings. Yan, castle. Yan, kailangan lumayo. Dito lang sa Torres and Farm, meron ng makikita mo na yung buong mundo. Dito ang chess na sobrang laki. Ito yun oh. Ayun! Yo, what's up mga ka-Onings? Sa pinagpalang umaga sa lahat. So ngayong araw, dito ako ngayon. Kami pala sa Torres and Farm. Last October 1 kasi anniversary namin ng asawa ko. So hindi ko siya celebrate kasi nga linggo. Kailangan sa work ko pumasok. Pero ngayon, hindi ko pa palalampasin tong araw na to mga ka-Onings. Dahil mag-swimming at lilibot kami sa buong mundo. De joke lang. Shoutout sa anak ko. Swimming! Mamaya, papakita ko yung mga lugar. Let's go! Stop mga ka-Onings, ito yung tinatawag nilang Italy Pool. So Italy siya kasi may Italy doon. <laughs> Samahan niyo ako. Let's go. Tapos meron din castle mga ka-Onings. Yan, castle. Yan, castle. Ang angas. Ito yung mga pato. Angas, mga pato. 2017 mga ka-Onings, yung huli namin punta dito mag-asawa, wala pa kaming anak nun eh. Yan naman nga eh. Bulinggit na malikot eh. Makulit. Meron tayong pyramid, puntahan natin. Picture tayo. Kailangan lumayo. Dito lang sa Torres and Farm, meron ng makikita mo na yung buong mundo. Hanapan pa natin yung iba. Let's go. Weekdays ngayon mga ka-Onings. Siguro dahil na sa konti yung ano ngayon, parang nagdi-day tour. May mga limited lang na pool yung ma-access natin. So meron sila tinatawag na access lang ngayon, yung Philippine Pool at Italy Pool. Tara, meron pa dito. Let's go. Kung sa chess, meron yung parang board na sobrang liit. Dito naman mga ka-Onings, meron tayo dito ng chess na sobrang laki. Ito yun oh. Ayun! Picture kami ng asawa ko. Yung mga ibang structure, buildings pang ginagawa. So, yun. Sulit talaga yung bayad dito mga ka-Onings. Meron pa tayong pupuntahan. Sobrang dami. Let's go!
Next stop mga ka-Onins, yung Eiffel Tower.
Hindi yan Eiffel, mahal.
Ano ba yan?
Yung Eiffel yun ano sa Bahala ko sa'yo.
Ano ba yan? <laughs> Anong tawag doon? Ayan yan, ah.
Nag-iimbento ka.
Ano yan? TikTok lock na lang yan. TikTok lock.
Ako hindi nagsasalita.
Ah. Naabutan na nga ng ulan mga ka-Onins. Naabutan na ng ulan. Pero okay lang. Swim naman kayo mamaya.